Sa isang tahimik na gabi, nakita ng haring si David ang isang eksenang lumalabag sa moralidad, isang babaeng may asawa na naliligo. Ang sandaling ito ng kahinaan ay nag-trigger ng isang kadena ng mga pagtataksil, mga pakana at kasawian na magiiwan ng hindi maalis na mga marka sa kanyang pag-iral. Gayunpaman, kung ano ang ginawa niya sa ibang pagkakataon ay kung ano ang nagbibigay sa salaysay na ito ng isang epektong karakter. Si David, ang soberano ng Israel, ay isang lalaking hinirang ng Diyos. Nagsimula ang kanyang karera sa mababang paraan, nag-aalaga ng mga kawan, ngunit sa panahong ito nagpakita siya ng lakas ng loob sa pamamagitan ng pagharap sa mga leon at oso upang ipagtanggol ang kanyang mga tupa. Bata pa rin at isang pastol, nagboluntaryo si David na harapin si Goliath, isang higanteng Filisteo na natakot sa mga puwersa ng Israel sa kanyang taas na halos 3 metro, hindi masisira na baluti at isang sibat na parang puno ng kahoy. Hinamon ni Goliath ang sinumang Israelita na harapin siya, ngunit lahat ay umatras sa takot. Nang dumating si David sa kampo upang maghatid ng mga pagkain sa kanyang mga kapatid, narinig niya ang mga pang-iinsulto ng higante at hindi siya nakaimik. "Sino itong lalaking hindi tuli upang hamunin ang mga hukbo ng buhay na Diyos?" Siya exclaimed sa isang kapangahasan na, sa mata ng marami, bordered sa kabaliwan, isinasaalang-alang ang kailaliman na naghihiwalay sa kanya mula sa napakalaki ng kanyang kalaban. Tinanggihan ni David ang baluti na inialok sa kanya ni Haring Saul na nagsasabi na ang Diyos ding nagligtas sa kanya mula sa mabangis na hayop ang magpoprotekta sa kanya mula sa Filisteo. Gamit lamang ang kanyang lambanog, limang makinis na bato ng batis, at ang kanyang di natitinag na pananampalataya, sumulong si David. Habang tinutuya at minamaliit siya ni Goliath, lumapit si David na may nakamamatay na kagalingan. Hinagisan ng bato ang higante sa noo na nagpatumba sa kanya sa isang nakabibinging kalabog. Pagkatapos ay ginamit ni David ang tabak ni Goliath upang pugutan siya ng ulo, na tinitiyak ang isang tagumpay na tatatak sa buong kasaysayan. Hindi lamang itinampok ng episode na ito ang kagitingan ni David, ngunit ipinakita rin na kasama ng Diyos, ang pinakamababang tao ay maaaring magtagumpay laban sa pinakanakakatakot sa mga higante. Sa gayon ay nakuha niya ang paggalang ng Israel na naging isang sagisag ng pananampalataya at kapangyarihan. Kinilala si David sa kanyang pagiging mahinhin bilang isang pinuno, sa kanyang husay bilang isang mandirigma at higit sa lahat sa kanyang debosyon sa Diyos.
Binubuo niya ang marami sa mga awit na sa ngayon ay sumasalamin sa kaniyang mapagpakumbaba at nagsisising espiritu. Gayunpaman, sa yugtong ito ng kanyang buhay, may nagbago. Hindi na siya sumali sa mga labanan tulad ng dati, mas pinipili ang ginhawa ng kanyang palasyo. Si Uriah, isang lalaking mag-iiwan ng matinding marka sa buhay ni David at ng kanyang pamilya, ay nasa init ng digmaan. Bagaman hindi siya Israelita sa kapanganakan, isa siya sa pinakamatapat na sundalo ni David. Naniniwala si Uriah na ang pakikipaglaban para sa hari ay isang karangalan at nagpakita ng inspirasyong lakas ng loob sa kanyang mga kasama. Gayunpaman, habang si Uriah ay nakatayo sa larangan ng digmaan, si David ay gumagala sa terrace ng kanyang palasyo. Gabi na at pinagmamasdan niya ang lungsod hanggang sa ang kanyang atensyon ay nakuha ng isang babaeng naliligo sa mga bahay ng mga tao. Pambihira ang kanyang kagandahan na gumising kay David ng matinding pagnanasa na mahirap pigilan. "Sino siya?" tanong niya sa isa niyang katulong. Mabilis na dumating ang sagot na may dalang pahiwatig na babala. Ito ay si Bathsheba, anak ni Eliam at asawa ni Uriah na Hittite. Alam ni David kung sino si Uriah, alam niya na siya ay nakikipaglaban para sa Israel at dahil dito para sa kanyang sarili. Ang kaalamang iyon ay dapat na nagpaatras sa kanya. Tutal, si Uriah ay isang taong may integridad. Ngunit sa halip, isang bagay sa kaibuturan ni David ang nag-alinlangan sa kanya. Siya ay patuloy na tumingin sa bahay, na para bang siya ay nasa isang panloob na pakikibaka. Ang pinuno na humarap sa napakaraming panlabas na kahirapan ngayon ay tila marupok sa harap ng matalik na pakikibaka na ito. Habang nakikipagbuno si David sa sarili niyang mga iniisip, isang tanong ang bumabagabag sa kanya: bakit siya naroon sa bubong habang ang kanyang mga kawal ay nasa digmaan? Nagsisimula bang mabigo ang taong pinili ng Diyos sa kanyang tungkulin bilang pinuno? Ang susunod na desisyong gagawin ni David ay magpakailanman na magbabago sa kapalaran ng kanyang dinastiya at ng kanyang kaharian. Alam niyang tatawid na siya sa isang linya, ngunit ang paghila ay isang hindi mapaglabanan na puwersa. Hindi niya alam na ang bawat pagpili ay magdadala ng hindi maisip na mga kahihinatnan. Lumalalim ang gabi, ngunit nanatili ang pananabik ni David. Sinubukan niyang ilayo ang kanyang atensyon, ngunit ang imahe ni Bathsheba ay tila sumasagi sa kanyang isipan.
Alam niyang mali na siya ay may asawa at higit pa riyan na ang kanyang asawa ay isa sa kanyang pinakadedikadong sundalo. Sa isang gabi ng mapangaping katahimikan, nakita ni Haring David ang isang bagay na lumalabag sa mga hangganan ng etika. Isang babaeng may asawa, si Bathsheba, na naliligo sa bukas na hangin. Ang hindi sinasadyang sulyap na iyon ay nagbunsod ng isang ipo-ipo ng mga kaisipan at damdamin na tila isang madilim na anino sa kanyang isipan. Batid ang kakulangan ng kanyang mga intensyon, pinangatwiranan ni David ang kanyang desisyon na tawagan siya, na kinukumbinsi ang kanyang sarili na bilang monarko, ang gayong pagkilos ay hindi masyadong seryoso. Sa personal na katwiran na ito, ipinadala niya ang kanyang mga emisaryo upang dalhin siya sa kanyang harapan. Si Bathsheba, nang matanggap ang tawag ng hari, ay nataranta. Ano ang gusto ng pinakamakapangyarihang lalaki sa Israel sa isang simpleng babaeng katulad niya? Gayunpaman, ang hierarchy at autoridad ni David ay hindi mapag-aalinlanganan. Walang makakaila sa paanyaya ng hari. Kaya nagtungo siya sa palasyo, pinaghalo ang paggalang at isang dampi ng takot. Sabik na naghintay si David, batid na susundin ni Bathsheba, ngunit hindi sigurado kung paano haharapin ang sarili niyang emosyon. Nang siya ay pumasok, isang kakaibang katahimikan ang pumalit sa silid. Pareho nilang naramdaman na may mali, ngunit ni isang salita ay hindi sinabi tungkol dito. May halo-halong damdamin sa kanyang mga mata, tinanggap siya ni David, sinusubukang itago ang tunay na dahilan ng kanyang pagtawag sa likod ng isang harapan ng kaswal na pag-uusap. "Ikaw ang asawa ni Uriah, hindi ba?" Tanong ni David kahit alam na niya ang sagot. Ang pangalan ni Uriah, ang dedikadong mandirigma na sa sandaling iyon ay nakipaglaban para sa kanyang bansa at soberanya, ay umiikot sa kanila bilang isang paalala ng katapatan at tungkulin. Gayunpaman, inilipat ni David ang pag-uusap sa mas magaan na mga paksa na naghahangad na aliwin si Bathsheba na isang iginagalang na babae. "Ikaw ay lubos na pinahahalagahan. Ang iyong asawa ay isang taong may malaking halaga," aniya, na pinapanood siya ng may atensyon na nagpabagabag sa kanya. Nagpasalamat siya sa kanya, ngunit ang pagkalito at lumalaking kakulangan sa ginhawa ay kitang-kita sa kanyang tindig. Marahil ay nagsimulang mabuo ang isang hinala sa kanyang isipan tungkol sa tunay na intensyon ng hari. Si David, isang taong may pambihirang impluensya at karisma, ay nagsimula ng isang pag-uusap tungkol sa mga bagay na walang kabuluhan.
Ngunit unti-unting nagbago ang kanyang tono. Pinupuri ang kanyang kagandahan. "Ikaw ay isang pambihirang babae, Bathsheba. Madaling maunawaan kung bakit tapat sa iyo si Uriah." Tahimik, sinubukan ni Bathsheba na unawain ang kahulugan ng mga salita ng hari, ngunit hindi nagtagal ay naging maliwanag ang mga intensyon ni David. Papalapit, sinira niya ang distansya ng protokol, at sa sandaling iyon, napagtanto niya na walang opsyon na tumanggi. Ang kapangyarihan ni David ay ganap at ang mga kahihinatnan nito ay hindi mahuhulaan. Si David, nabatid ang kahinaan ni Bathsheba, ay kumilos ng may halong autoridad at magkasalungat na delicacy na malapit ng gumawa ng kasalanan. Para sa kanya, ang sandaling iyon ay isang kalituhan ng pagnanasa at panlilinlang sa sarili na para bang ito ay isang hindi maiiwasang kapalaran na hindi niya maiiwasan. Sa silid na iyon, ang mga salita ay naging mga aksyon at kung ano ang nagsimula bilang isang sapilitang pagtatagpo ay umakyat sa isang mapanganib na pagkilos. Ang mga limitasyon ay nilabag, ang pagnanais ay nanaig sa katwiran at ang kapangyarihan sa moralidad. Isa itong kilos na magiiwan ng malalalim at hindi maalis na peklat. Para kay Bathsheba, imposibleng balewalain ang pakiramdam na nadala sa isang hindi gustong sitwasyon na walang posibilidad na lumaban. Para kay David, ang bigat ng sandaling iyon ay magtatago sa loob niya, isang anino na pilit niyang itulak palayo sa kanyang kamalayan. Nang matapos ang pulong, isang nakakabinging katahimikan ang namayani sa silid. Pinagmasdan ni David si Bathsheba na nagdamit at sa unang pagkakataon, tila nahaharap siya sa realidad ng kanyang mga aksyon at sa posibleng mga epekto nito sa kanilang dalawa. Napagtanto niya ang kanyang ginawa, ngunit walang ni isang salita ng pagsisisi ang lumabas sa kanyang mga labi. Ang kanyang posisyon bilang hari ay tila, sa sandaling iyon, upang bigyang katwiran ang hindi makatarungan. Si Bathsheba naman ay umalis sa palasyo na may mabigat na puso, dala ang hindi maalis na marka ng lihim na pagpupulong na iyon. Ito ang simula ng isang serye ng mga hindi nalulunasan na mga kaganapan na hindi mabubunyag ng lihim ng matagal. Pagkaraan ng ilang araw, isang lakonic na mensahe ang nakarating kay David. Tatlong salita lamang, ngunit dinala nila ang bigat ng isang hindi matatakasan na katotohanan. "Buntis ako, buhay." Natagpuan na ngayon ni David ang kanyang sarili na nahaharap sa mga kahihinatnan ng kanyang mga aksyon.
At ang halaga ay magiging mas malaki kaysa sa nahulaan niya. Ang mensahe ay isang pagdurusa sa kanyang mga mata, isang palaging paalala na ang tabing ng paghuhusga ay malapit ng maalis. Ang pag-iisip ng kung ano ang kinakaharap ni Uriah, ang kanyang ipinagkanulo na asawa, sa larangan ng digmaan habang siya, si David, ay nasiyahan sa kaginhawahan ng palasyo, ay isang buhol sa kanyang tiyan. Ngunit sa halip na sumuko sa pagsisisi, si David ay nagsimulang gumawa ng isang pakana upang itago ang kanyang paglabag sa anumang paraan. Ipinatawag niya ang kanyang mga tagapayo at inutusan silang ibalik si Urias. "Kailangan ko ng ulat tungkol sa pag-unlad ng digmaan," paliwanag ni David, kahit na ang kanyang mga intensyon ay mas masama. Dumating si Uriah na pagod na pagod, ngunit may hindi matitinag na pagmamalaki sa paglilingkod sa kanyang hari. Pumasok siya sa silid ng trono na may parehong karangalan na ipinakita niya sa gitna ng kaguluhan ng digmaan. "Aking hari, ano ang gusto mong malaman?" tanong ni Uriah, na hindi napapansin ang pagtataksil na ginawa ng hari. Nagtanong si David ng mga karaniwang tanong tungkol sa digmaan na ginagaya ang interes sa impormasyong mayroon na siya. Habang tumutugon si Uriah ng detalyado, ang bigat ng sitwasyon ay lumaki. Sinubukan ni David na itago ito, ngunit inilantad ng integridad ni Uriah ang kanyang kawalan ng pag-aalinlangan. "Nagsumikap ka, Uriah, bakit hindi ka umuwi ngayong gabi? Magpahinga ka, kasama mo ang iyong asawa," mungkahi ni David na sinusubukang maging palakaibigan at nag-aalala. Ngunit si Uriah, isang taong may prinsipyo, ay tumanggi sa alok. "Paano ko masisiyahan ang aking tahanan samantalang ang aking mga kasama ay nasa labas na nagtataya ng kanilang buhay? Hindi, aking hari, ako ay mananatili dito sa palasyo." Para bang ang karangalan ni Uriah ay sumasalamin sa isang piping akusasyon laban sa pagkakanulo ni David. Ang bawat salita ni Uriah ay tila isang paalala na siya, si David, ay nabigo bilang isang tao at bilang isang hari. Sinubukan muli ni David kinabukasan, nag-alok ng alak at iginiit na payagan ni Urias ang kanyang sarili ng kaunting pahinga. Ngunit si Uriah ay nanatiling hindi nabigla. Napagtanto na hindi niya kayang manipulahin ang sundalo, may nagbago sa loob ni David. Ang kompositor ng mga salmo ng pagsisisi at banal na pag-ibig ay nalubog na ngayon sa walang katapusang kadiliman. Sa harap ng kanyang mesa, tila dinadala ng pergamino sa kanyang harapan ang bigat ng kanyang kasalanan.
Hinawakan ni David ang panulat, nag-aalinlangan, alam niya na ang kanyang isusulat ay magmumulto sa kanya magpakailanman. Bahagyang nanginginig ang kamay ni David nang lumabas ang mga salita sa papel, bawat isa ay mas malabo kaysa sa huli. Sumulat siya ng may pilit na determinasyon, tinataka ng isang kapalaran na hindi dapat malaman ng sinuman. Nang matapos siya, maingat na itinupi ni David ang pergamino na tinatawag na Uriah at nang walang pag-aalinlangan, ibinigay sa kanya ang sulat. "Dalhin mo ito kay Commander Joab," sabi ni David. Ang kanyang boses ay malamig at walang emosyon. Si Uriah, sa kanyang karaniwang katapatan, ay tinanggap ang misyon. "Yes, my king, I will consider this as my greatest responsibility," sabi niya na may bahagyang ngiti sa labi. Para kay Uriah, isa lamang itong misyon, isang pribilehiyong ipinagkaloob ng hari na labis niyang iginagalang. Hindi siya naghinala na ang liham na iyon ay hudyat ng isang trahedya na magpapabago sa takbo ng kanyang buhay. Sa pag-alis ni Uriah, na lumalakad ng may kumpiyansa, si David ay nanatiling hindi kumikibo, hinawakan ng magkahalong takot at mabagsik na determinasyon. Alam niya na kung ano ang nagsimula sa isang prying mata at isang hindi mapigil na pagnanasa ay nagbubukas na ngayon sa isang web ng mga kasinungalingan at nakamamatay na mga kahihinatnan. Nakakabingi ang katahimikan sa silid ng trono. Ngunit sa loob ni David, nagsimulang umalingawngaw ang sigaw ng pagkakasala. Tumingin siya sa nakasarang pinto at saglit nagtanong kung may pagkakataon pa bang tubusin ang kanyang mga pagkakamali. Gayunpaman, tinanggihan niya ang pagmumuni-muni na ito. Nagawa na ang ginawa. Si Uriah, na may sulat sa kanyang mga kamay, ay bumalik sa larangan ng digmaan. Binantayan niya ito ng may paninibugho na para bang ito ay isang sagradong dokumento mahalaga sa tadhana ng Israel. Nang matagpuan si Joab, ibinigay niya ito ng may di natitinag na pagmamataas. "Ito ay isang mensahe mula sa hari. Ipinagkatiwala niya ito sa akin," sabi niya. Ang kanyang tinig ay puno ng pananalig at mga mata na nagniningning sa karangalan ng paglilingkod. Natanggap ni Joab ang liham at bago ito buksan, binigyan niya ng matalim na tingin si Uriah. Dahil alam niya ang matuwid na ugali ni Uriah, alam niyang isa siya sa pinakamatapat na sundalo ni David, kaya lalong nagpasakit sa nilalaman ng liham na iyon.
Habang sinisira niya ang selyo at binabasa ang mga tagubilin ng hari, isang panginginig ang dumaloy sa kanyang gulugod. Bawat linya ay mas lalong umitim ang mukha niya. Nang matapos siya ay ipinikit niya ang kanyang mga mata, sinusubukang i-assimilate ang bigat ng mga order na iyon. "Salamat, Uriah," sabi ni Joab sa isang matatag na boses, ngunit ngayon ay puno ng gravity na hindi napapansin. Nang sumunod na mga araw, naglabas si Joab ng mga utos na tila palaisipan sa ibang mga kawal. Inilagay niya si Uriah sa unahan ng susunod na pag-atake na inilantad siya sa crossfire. Kakaiba ang utos, ngunit walang nangahas na tanungin ito. Tinanggap ni Uriah ang misyon na may parehong determinasyon gaya ng dati. Para sa kanya, ang pangunguna mula sa harapan ay isang karangalan, hindi isang pagkondena. Tuluyan na niyang binaliwala ang mga tunay na dahilan sa likod ng desisyong iyon. Sumulong ayon sa utos, isang nakakatakot na katahimikan ang nagsimulang bumalot sa kanya, kahit na sa kaguluhan ng labanan. Nang tumingin siya sa paligid, napagtanto niya na siya ay nakahiwalay. Umaatras ang mga kawal na susunod sana sa kanya. Nagsimulang tumibok ng malakas ang puso niya. Sumigaw siya para sa kanyang mga kasama, tinawag sila sa kanilang pangalan, hinihimok silang pasulong. "Huwag kang titigil. Anong ginagawa mo?" Siya ay sumigaw, ngunit ang kanyang mga salita ay nawala sa hiyawan ng mga sandata. Ang mga sundalo ay umaatras, iniwan siyang nakalabas. Lumaki ang pangamba sa loob ni Uriah. Ibinigay niya ang lahat, isinapanganib ang lahat, nagsilbi ng may hindi matitinag na katapatan, at ngayon siya ay naiwan upang ayusin ang kanyang sarili. Sa kanyang isipan, lumitaw ang mukha ni David at saglit ang pagpupuri na lagi niyang taglay para sa hari ay nagbigay daan sa isang nakakasakit na pagdududa. Bago niya lubos na maunawaan ang pagkakanulo, pinalibutan siya ng mga kaaway. Walang awa, paulit-ulit silang naghatid ng suntok habang si Uriah ay pilit na sumusubok na lumayo. Ang duguan niyang mga kamay ay nakahawak sa lupa. Ang kanyang mga hiyawan ay napatahimik ng alabok ng labanan at kaguluhang bumalot sa kanya. Ang huling dagok ay tinamaan at si Uriah ay nahulog, nag-iisa, isang biktima hindi ng digmaan, ngunit ng isang pakana na ginawa ng hari mismo. Nang tipunin ng mga kawal ang mga bangkay, ang balita ng pagkamatay ni Uriah ay ipinaalam kay Joab. Binasa niyang muli ang liham ni David na ngayon ay may mas malaking bigat na kinikilala ang malupit na pagmamanipula na ikinamatay ng isang marangal na tao sa kanyang buhay.
Naunawaan niya na si Uriah ay ipinagkanulo ng hari, ang taong pinaglingkuran niya ng may debosyon. Nakarating kay David ang balita, patay na si Uriah. Huminga ng malalim ang hari na nilalamon ng pagkabalisa nitong mga nakaraang araw. Sa panlabas, pinanatili niya ang kanyang kalmado, ngunit sa loob, hinaluan siya ng kaginhawaan na may halong pagkakasala. Dinala niya si Bathsheba sa palasyo at kinuha siya bilang kanyang asawa. Para sa mga tao, ito ay tila isang marangal na kilos, isang gawa ng kabutihan mula sa isang hari na nag-aalaga sa balo ng isang nahulog na bayani. Ngunit sa kaibuturan ni David, alam niyang hindi maitatago sa mata ng Diyos ang kanyang kasalanan. Naniniwala si David na nalutas na niya ang problema, ngunit ang banal na hustisya ay nagsisimula pa lamang na mahayag. Malapit nang ipadala ang propetang si Nathan upang harapin ang hari, na ipaliwanag ang kabigatan ng kanyang mga aksyon at ipinropesya ang mga kahihinatnan na mangyayari sa kanyang sambahayan at sa kanyang paghahari. Ang kwento ni David at Bathsheba at ang kalunos-lunos na pagkamatay ni Uriah ay magsisilbing walang hanggang paalala na ang mga pagpiling ginawa sa anino ay may mga epekto na umaalingawngaw sa liwanag. Ang kwentong ito ay hindi limitado sa kasalanan ni David. Ito ay nagpapaalala sa atin na maging ang mga pinili ng Diyos ay madaling mabigo. Inilarawan niya na bagaman ang banal na pagpapatawad ay isang posibilidad, ang mga pagkilos ng tao ay may hindi maiiwasang mga kahihinatnan. Ngunit ang kwento ni David ay hindi lamang ang balangkas ng pagkakanulo na nagmarka ng kasaysayan ng Bibliya. Ang iba pang mga karakter ay nahaharap din sa malupit na pagsubok, mahirap na mga pagpipilian at malalim na pagbagsak. At bawat isa sa mga kwentong ito ay nagdadala ng isang makapangyarihang aral para sa ating panahon. Kung gusto mong maunawaan ang higit pa tungkol sa mga kwentong ito at kung ano ang dapat nilang ituro para sa iyong buhay ngayon, mag-subscribe sa channel, i-on ang mga notification at sumama sa akin na pagnilayan ng mga misteryo, hamon at paghahayag na nilalaman ng salita ng Diyos. Hanggang sa susunod na video.